Galing na po tayong Makati ng B G C. Ito na po yung Makati. Ito po ang Makati City. Medyo may traffic din po kasi ang gagawin po natin, kailangan mag-skyway po tayo kasi sa EDSA traffic. Ayan.
Ayan pala.
Ayan. Okay na po ang traffic. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po ay Buendia. Tagusan po ito sa top building. Ang ganda, oh. Dito sa traffic na ito po ay makikita nyo po yung nasa kanan mo. Ito po ay ang Paseo de Roxas. Paseo. Ayan. Papunta naman doon. Pag nagkaliwa ka naman, Paseo pa rin po yun. Ang dugtong na po niyan, papuntang Ayala Avenue. Ayan.
Kung si Andy ang kasama mo, hindi mo kay...
Sige, sabihin mo.
Nag-start na ba?
Hindi pa. Ayun na. Oh.
Yun. Kung si Andy ang kasama mo sa Metro Manila, hindi mo kailangan ang Google Map, hindi mo kailangan ang Waze, at siya mismo, kahit tulog yan, pagpikit, alam niya kung nasaan.
<laughs>
Alam din niya kung nagbago ang pintura ng mga building dahil nung mga kapanahunan niya, araw-araw lumuluwas yan. Yan ang katotohanan. Walang binatbat, si Waze, si Google Map, wala. Walang wala.
Grabe, pinapatawa talaga ako.
True lalo.
Ayan, waiting pa po tayo ha, kasi traffic.
Alright.
Hold muna po natin. Tuloy na tayo. Mm.
Alright. Bukod doon,
Sabi ko nga po, ito ang Paseo. Ayan, bukod.
bukod doon, alam din niya kung saan, bilang niya yata kung ilan yung stoplight. Alam niya kung merong kakana, po pwede kang kumanan, pwede kang kumaliwa.
Ayan.
Alam na alam.
Ayan nga, sabi ko nga po, ang next as, ano natin is Makati Ave na po. Ang susunod na stoplight. Ayan. Nasa Makati na po talaga tayo.
Alam na alam.
Ayan, hold tayo uli.
Grabe yung mga <clears throat> puting bahay, oh.
Ayan. Babaybayin na po natin ang Makati Ave. Mm. Ito yung isa sa malaking ano, video. Mm, kita.
Yan, Central Office.
Ito po yung papunta na po ng Makati Ave. Mm. Ayan, Buendia. Papunta na po tayong Buendia kasi mag-skyway po tayo. Mas madali kasi pong dumaan dito papuntang Bulacan, mag-skyway ka kaysa mag-E D S A ka kasi talaga pong traffic. Ayan, sa mga nanonood po dyan, ganito lang po ang gagawin nyo sa mga gusto mag-skyway kung galing po kayo ng B G C. Babaybayin nyo po ang papuntang Makati, Buendia, hanggang sa marating nyo po ang Buendia doon sa May, may ano sa dulo, magkakanan po kayo. Ayan. Habang binabaybay po natin ang Buendia, ito na po yung mga building na bago na po yung mga building. Yung iba dito, ni-renovate, yung iba po, nung panahon ng pandemic siya nagawa. Ayan. Sa uh, mga followers ko po dyan na nanonood. Ayan, kumusta-kumusta na po kayo? Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat po sa inyong panonood. Sa mga O F W po dyan, ayan, kalaan nyo, nasa ibang bansa lang may matatangkad na matataas na building. Dito rin sa atin sa Pilipinas mayroon din. Sa ngayon po, nasa Makati po tayo, ayan. Hold po natin kasi naka-traffic po. Ayan, na-traffic uli. <laughs> Uh, ayan nga. Ayan. Nakikita nyo po yan. Mga under, under construction din ng mga building kasi po dito sa, sa Pilipinas, sa Makati, magaganda naman talaga ang mga, mga building na, magagaling naman talaga ang mga architect natin. Kaya ganyan kagaganda ang mga building. O ngayon, oh, may bago po. Oh. Hmm. Kaya wag natin ismulin yung mga architect ng Pilipinas kasi yung iba nga pumupunta iba, magagaling.
Oo. Galing sila.
Hmm.
Sila yung mga nangungunang architect.
Oo. Ay, siyempre kasi sa budget yan eh. Ayun, ang ganda po oh.
Sa bayad ka mo.
Sa bayad pala. Ayan, hold tayo uli. Ayan, tuloy-tuloy na po tayo ha. Ayan. Magandang hapon, magandang araw. Ayan, sa ibang bansa, siyempre, uh, paumaga dito sa, sa atin sa Pilipinas, paggabi. Ayan. Ito pong ginagawa natin, sinishare ko lang po sa inyo kasi malalaman nyo rin po kung ano ang mga dinadaanan kung galing tayo ng B G C po. Ayan, tapos babaktasin po natin ang papuntang Skyway, Skyway Stage three po. Mm, ayan. Malapit na po tayo doon sa Ayala Avenue na sinasabi ko po. Kasi dito po, tagausan lang naman din yung mga street. Siyempre, sabi nga, pag hindi natin alam, mahirap. Ito po yung Malugay Street. Kabilaan po yan. Isa po sa dinadaanan ng street para matandaan nyo pagpapunta tayo ng Skyway Stage three N L E X. Papuntang N L E X po. Ang Skyway, ano po, yun naman yung papuntang Bulacan or kung pabalik ka papuntang Alabang, papuntang Batangas, Kabikulan, doon po ang daan. Kaya po, wala talaga pong hirap. Ayan. Kita nyo yung daan, yung mga building na yun. Itong ano to, R C B C po. Iyan ang isa sa pinaka, isa rin sa mataas dito sa Makati. Iyan ang R C B C building. Oh, ayan. Oh, ganda oh. Oh.
Parang nasa Singapore din ah.
Oh, parang nasa Singapore lang daw, sabi ng aking kasama. Oh, na nagpa-check up. Oh, naka-stop po tayo ngayon. Yung nakikita yung stoplight po, yun na po ang Ayala Avenue.
Ayala Avenue. Mm, ganda. Tapos po after ng Ayala Avenue, nakikita niyo yung may A X A. Iyon po ang posta, yung post office po ng Makati. Ayan, yung nasa kanan po, post office po yan. Yung nas tapatan ng A X A. Ito po ang Ayala Avenue. O, yun. Sinasabi ko sa inyo, Ayala Avenue. Siyempre sa Ayala Avenue, nandoon po ang Makati Medical Center, isa sa kilalang ospital sa Pilipinas. Di ba? Ang Saint Luke's, galing tayo kanina, ngayon ang Makati Medical Center. Mm. Si, si, si ano, dyan na ospital si Cory Aquino. Ayan, dyan siya binawian ng buhay nung panahon. <laughs> Ayan. <laughs> O, di ba? May kwento pa ako. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan, malapit na po tayo. Hold muna po tayo, ah, mga kalala.
Ayun na, kukunin mo yan, oh.
Ayan, kunan ko daw yan, sabi ng kasama ko.
Ayun, oh.
Ayan, ang ganda-ganda lang, oo. Ganda, oh. Mm. Tuloy. Ayan po. Dahil may mas madali pong daanan, nagkanan po tayo dito sa, ano, may Malugay Street. Dito ka banda kasi magkakaliwa tayo doon sa sunod na street papuntang Skyway na. Ito pong ano, ito pong kinananan natin. Ito naman kasi po ang ano yan, ang Chino Roces po. Pero magkakaliwa po tayo diyan. Ayan. Ayan, street na yan. Ayan. Kaliwa po tayo diyan. Yan ang Yakal Street po. Ito na pong Yakal Street is papunta na po tayo ng Skyway. Ito po ang pinaka the best. Kasi paglabas, pag doon po sa dulo, magkakaliwa po tayo. At tapos pagkaliwa po natin kanan, din Skyway na po. Ayan, ayan guys, magkakaliwa na po tayo, di ba? O, kaya sa mga hindi po nakakaalam, sundan nyo lang po yun. Kung galing kayo Makati, pupunta po kayo ng, mag-Skyway po kayo papuntang Bulacan, N L E X. Ayan, kaliwa po tayo dito. Ayan. Pagkaliwa po natin, kakanan po tayo. Kasi ito yung right, yung tamang daan po papuntang Skyway. Ayan po, umaandar na po ulit tayo, pa kanan na po tayo, papunta po tayong Skyway. Ayan, sa, sa mga nagsubaybay po sa akin, maraming salamat po. Sana po eh, inyong matutunan, nagustuhan po ang aking tinuro sa kanan tayo. Ang tinuro ko po sa inyo, ayan. Kakanan na po tayo, aakyat na po tayo ng Skyway. Ayan, ito po ang Emilia Street. Ayan, aakyat na po tayo. Bandang kanan lang po tayo. Ayan, malapit na malapit na po tayo sa Skyway Stage three. Ayan, sana po eh, nakuha nyo po yung turo ko.
<laughs> Ayan, sa mga nandyan po, pa-share naman po, di ba? Pa-like and comment po sa mga nagkagusto po. At may YouTube channel din po ako, baka pwede nyo na pong i-follow, Andy Cadiz T V. Ayan, Skyway Stage three po tayo. Ayan, welcome po sa Skyway Stage three po. Papunta po tayo ng N L E X Bulacan. Ito naman po, pag nakaakit na po kayo dito, mababaybay nyo na po ang mga papuntang Bulacan nga, papuntang Cabanatuan, papuntang Pampanga, dito po ang daan. So, yan lang muna po. God bless po everyone. At yan lang po. Maraming maraming salamat. Uh, ito na po ang, ang ano, toll, ano, toll pay natin. Magbabayad na po tayo dito. At siyempre meron na rin po tayo ditong tinatawag na, ayan, meron na rin tayong card. Kaya dire-diretso na lang. Dapat lang may laman din ang card nyo, di ba? Kaya sabi ko, eh, high-tech na rin dito sa Pilipinas. <laughs> Ayan, ito pa ang masabi ko. Bye-bye! Tawa na lang po tayo. Bye-bye. Salamat.